Good morning mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras na nasa aking video ngayon. For today's video mga kasari, ay magsishare po ako sa inyo sa mga ang nangyayari sa aking channel. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat na kung hindi sa inyong suporta ay hindi po ako makakarating dito at hindi po ako makatanggap ng ganito. Ganito. Ayan, nandito na po ang aking Google AdSense mga kasari. At nagpapasalamat po ako sa inyo na dumating na po ang aking Google AdSense at maghintay na lang po ako sa aking sahod. Magkasahod na po ako dahil nandito na po ang aking Google AdSense. Ayan po. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat dahil kung hindi po sa inyo, hindi ko po ito mararating. Maraming po salamat sa inyong lahat. Ang lahat ng ito ay pinagsisikapan ko at saka nandyan po kayo na nagsusuporta po sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa na-experience ko mga kasari, ang Google AdSense ay kapag dumating, bali nag-apply po tayo, hindi pala, akala ko ay darating na kapag nag-email na ang ating Google AdSense na nag-email na siya sa atin ng PIN. Akala ko pagbukas ay meron na. Masaya po ako, nandun po ako sa aming post office pero hindi pala dumating. Kaya anong tawag dito? Naka-receive po ako ng aking Google AdSense ay naka-re-apply na po ako ng AdSense din, AdSense PIN. Na resend ako ng AdSense PIN dahil hindi pa po dumating. Pero sa pangalawang pagpunta ko sa post office ay nagbigay ako sa aking number kapag dumating na ang aking AdSense ay sinabi ko sa kanila pwede po akong i-text or matawagan kung dumating na ang aking AdSense. Kaya Yun. Bali 2 weeks na sa aking pagpunta. Napakaganda po dahil tinawagan po ako na nandito na ang aking addsense, kaya pumunta ako agad sa post office. Nag-apply po ako ay March 29th. Ayan, March 29. Dumating po ito ay April sa, ay, di pala, March po. March 9 po ako na apply ng addsense at dumating po ito sa akin ay May 29. 29 yata. Oh, ayan. May 29. Mahigit isang buwan. Dahil March at saka May. Ah, dalawa pala. March 9 at saka April 9 ay isang buwan, dalawang buwan na po ito pala, dalawang buwan. Ayan po, dalawang buwan po ito bago siya dumating. Matagal po pala dumating ang ating addsense, pero masaya po ako dahil dumating na rin siya. Hindi na po ako resenting dahil nandito na po siya. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na natanggap ko na ito. At maghintay na lang po ako sa aking sahod. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang sa mga na-vlog ko ngayon, na-share ko po sa inyo ngayon dahil gusto ko po kung kayo ay bago pa lang sa aking, kung bago pa lang po kayo sa YouTube ay gusto ko pong ipagpatuloy niyo. At hindi po siya matagal maabot kapag i-enjoy mo lang ang mga content mo, upload ka na ng upload at saka marunong din tayo magpapasalamat sa mga subscriber natin at saka yung mga viewers natin. At yun, ma-experience din ninyo na makatanggap ng katulad dito. Yung mga bago pa lang, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil maabot natin yan ang ating mga pangarap kung tayo ay magsisikap sa ating mga ginagawa o kung gusto natin aabutin, kinakailangan po ay magsikap po tayo para maabot ang ating mga pangarap. Kaya ngayon ay nandito na ang aking pinakahihintay po na addsense. Ayan, nandito na talaga. Kaya Sa mga maulit ko, sa mga bago pa lang nag new YouTube, huwag kayong mawala ng pag-asa. Maabot rin ninyo ang inyong mga pangarap. Tulad kong mga sari-sari store owner, yung mga bago pa lang na vlog tungkol sa sari-sari store. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Patuloy po kayong mag-upload at patuloy po kayong mapapasalamat sa ating mga viewers at yung mga subscriber natin. Yan po lang ang aking na-share mga kasari ay ibabahagi ko sa inyo ang aking kasiyahan sa aking pinapangarap na magkaroon din ito. Noon ay nangangarap lang po ako na baka magkaroon din ako at meron ding panahon na mawala ng pag-asa dahil ang tagal maabot ang 4,000 watch hour, pero kayo ay magpursige lang at meron so kayong mga pangarap, maaabot rin pala natin ang lahat ng ating mga pinapangarap kung tayo ay magsisikap lang. Kaya yan po ang aking mga masasabi sa mga viewers ko, yung kung sino man ang nakapanood nito, yung mga bago pa lang na nag-YouTube or matagal na hindi pa na-monetize, huwag kayong mawala ng pag-asa. Meron po tayong Panginoon na pwede rin nating lapitan dahil siya lang ang nakakaalam sa atin. At yun, magawa lang tayo ng mga magagandang mga gawain para makikita din sa Panginoon na tayo ay merong pangarap na maganda at bibigyan po tayo sa Panginoon. Kaya huwag po tayong makalimot sa pag-pray araw-araw kahit pag matulog na tayo, marunong po tayong magdasal at pag yung magbukas na tayo sa ating tindahan, meron po tayong mga pagdadasal para dinggin ang ating mga pangarap sa Panginoong mga kasari. Yan lang po ang aking ma-share sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po na walang sawa po kayong nagsusuporta sa aking mga video. Sana tayong lahat ay ma-monetize na. Maraming salamat. Huwag kayong mawala ng pag-asa mga kasari na patuloy lang ang ating mga pangarap na aabot. Yan po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.